Magandang umaga po sa atin lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan natin ang mga surot at daga sa N A I A. Alam mo, ito mga huling araw, malaking kahihiyan na ang dinadala natin dahil tayo daw ang pinaka-worst airport sa Asia ba o sa Southeast Asia o sa mundo. Tayo rated worst airport. Ah... Uh, So yon, nakakahiya na yon. Tapos ngayon, nakakita tayo ng surot ng isang araw doon sa waiting area. Tapos nga sa Terminal three, nakakita na may dagang gumagapang sa itaas. Di ba? Parang, ay, ano ba yan? Di ba? Nakakahiya. Nakuha na ng isang pasahero naghihintay. Yung isa naman pasahero, naghihintay yata nakagat ng surot. Tapos ngayon, ay may daga din. So, nagpatong-patong ano, yung kahihiyan. Sa una pa lang, nahiya na tayo na tayo ang pinakamalalang airport sa mundo. At pagkatapos ay ito pa, may surot tapos may daga. Ah, tapos mabibilisan naman agad ang mga, ano ko naman, mga Pilipino. Marami mga Pilipinong gano'n eh, na para bagang natutuwa na ipahiya ang ating bansa. Yung at, at kasama na diyan yung mga tao na hindi nadagdagan na ng politika. Kagagawan kasi yan ni Marcos. Tingnan mo naman, kung, kung si ganito naging presidente, eh, hindi mangyayari. Para bagang uh, dahil si Marcos ang naging presidente, nagkaroon ng surot at daga sa airport. At naging worst airport. So, <clears throat> unang-una gusto kong sabihin na mali naman talaga, hindi maganda na may surot at daga sa airport. Uh, dapat ay ginagawa ng paraan ito. At mabuti na lang at meron tayong uh, uh, bagong pamunuan. Karoon na, di ba, ipa-privatize na ang N A I A at meron na tayong nakuhang uh, ano, nakuhang conglomerate na papatakbo niya. Sana ay mas maging efficient at hindi na tayong worst airport. But at the same time, I have to make a comment about Filipinos who seem to be so out of touch with reality. Na para bagang tayo lamang bukod tangi ang merong ganitong problema. Hindi ko sinasabi, ay hindi ko kinukundo na dapat hindi malinis ang mga airport, hindi ko kinukundo na dapat ay may surot at may daga. Siyempre, ayaw natin yan. Kung tayo nga sa bahay natin, yung surot, pag may surot ang ating mga sopa, eh, iyan eh, binibilad natin eh. Inaalisan, in-sprayan niya ng anti-surot na gamot. Pag may daga tayo, ako marami akong daga sa bahay before, so talagang ginawa namin ng paraan na mahuli ang mga yon. Hindi mo maiwasan kasi yung aming bahay eh parang ano eh townhouse. So siyempre yung mga kisame noon ay naglagusan sa mga katabi. So kahit malinis ka sa yung lugar, eh kung yung mga katabi mo yung mga daga, talaga nagtatawiran yung mga yun.
So, ang, ang, ang point dito ay uh, ayaw natin ng bahay na may daga. Ayaw natin ng restaurant na may daga. Ayaw natin ng maraming ipis. Ayaw natin ng may surot. Siyempre. Di ba? So, gusto natin malinis. Pero, sa isang banda, ayoko naman yung punto na para bagang ito ay nilalagyan ng political na kulay. Uh, mga taong mga diehard Duterte supporter o mga dating supporter ni Pangulong Marcos na ngayon ay galit na sa kanya, ginagamit itong uh, argumento na laban na sa kanya na parang teka muna. Sa totoo lang, hindi naman sa sinasabi natin na porket ang ibang bansa ay merong daga at meron ding surot ang kanilang mga airport ay pwede na tayong okay lang. Pero ang sinasabi ko lang dito, kakaiba yung sasabihin natin, hindi ito problema lang natin. Maraming nagkakaproblema dito, mga mga yun sa Amerika, sa O'Hare, 'di ba, sa, sa Chicago nagkaroon ng problema, sa SeaTac, sa Honolulu Airport, turista ng mga airport na hindi dinadala ng turista. 'Di ba, may mga daga din, may mga surot din sa Paris, 'di ba? Sa New York nagkaroon din ng mga ganitong problema. Sapagkat ordinaryo na talaga, lalo na ang daga, na kapag may lugar na maraming taong kumakain at may mga sobrang pagkain, na magkakaroon niya ng rats. Problema yan, kaya dapat magkaroon tayo ng malinis laging airport. Hindi naman ibig sabihin na meron madumi na ang lugar. Kayo ba, dahil may daga ba sa bahay niyo, madumi na ang bahay niyo, kaya dahil kayo dinadaga, di ba? Parte po ng ekosistema natin itong mga to, kung kay medyo may pagka-environmental science, ang daga at ang surot, parte ng ekosistema natin yan. Gusto man nating puksain yung mga yan, ay talagang meron silang karapatang mabuhay din dito sa mundong ito sapagkat, di ba? Parte ng ecosystem natin yan, pare ng, uh, <laughs> you know, hindi ko sinasabing ano, hindi ko sinasabing okay lang. Pero ang point dito, para magreklamo ka na may ahas sa gubat. Eh, gubat yan eh. Ang daga at ang surot, parte niya ng urban ecosystem natin. Gawan, sa totoo lang, ang iba nga eh, dapat huwag nating pinapatay ang mga yan dahil yan ay sa ibang pananampalataya at paniniwala, eh, hindi dapat natin sinasaktan na yung mga yan kung hindi naman tayo sinasaktan. Dahil yan ay may karapatang mabuhay. Meron ganong klase ng mga pananaw sa mundo, worldview, na yan ay mga reincarnation lang. Yan ay may karapatang mabuhay din. Okay? Kung ikaw ay hindi masyadong anthropocentric at wala namang, hindi ka naman ginagalaw ng daga, ay pabayaan mo na lang, huwag mo siyang, hayaan mo siyang mabuhay. Parang ganon. Kung ang ahas ay naandyan sa field at hindi ka naman gustong tuklawin, pabayaan mo, iwasan mo na lang. May mga ganong klase ng pananaw. Pasensya na, maingay ang sa labas ng opisina ko kung narinig ninyo, may may nag-aano, may naglilinis. Pasensya na, uh, lalakasan na lang natin.
Ayun, naririnig niyo ba yung ingay? <laughs> Katulad yan, yan ay lagi talaga pag umaga sapagkat mayroon po obligasyon na linisin talaga yung aming lawn, ba? Yung sa office. May mga kanya-kanyang functions. Yung mga nag-biology sa inyo, alam nyo, yung mga mikrobyo at yung mga daga at ipis at mga surot, may mga function yan sa food chain. Ang iba dyan, scavengers. Kasi may mga ano tayo, may mga biological waste tayo. Sila ngayon yung kumakain nung hindi na natin kinakain. Yung iba naman, decomposers. Yan yung kapag ano, bubulukin yung mga material para hindi na makadagdag sa lason sa buong mundo. Di ba? Kung nag, kung ikaw ay nanonood ng ano, kung ikay umayos noong ikay nag-aaral sa high school, sa elementarya, at sa biology class nyo, siguro maaalala mo yan. Now, it doesn't mean that in airports or in there should be rats and bugs and bed bugs. Siyempre, iwasan din natin yan. Kaya lang iba nagiging O A na. Di ba? Magtulungan na lang tayo. Ayusin na lang natin. Hindi yung lalagyan natin ng parang nakakahiya. Para bang tayo lang yung ganun. Uh, or kaya lalagyan ng political na kulay. Gawa kasi yan ni Marcos eh. Parang, teka muna. Kung hindi ba si Marcos ang ano, ang naging presidente, nangamatay ba lahat yung mga daga at surot na yan? And to think na ang daga, maghahanap ng paraan niya na mabuhay. Tayo lahat, patay na tayo sa mundong ito, sa nuclear wind, uh, kung magkaroon ng nuclear war. Yung mga yan, mahuling mamamatay ang mga yan. Kasi they have a way of surviving. They, ha they have a way outliving us. Diba? So, ima-manage mo na lang. You just manage the pests. Kaya nga, pest management ang tawag. Pest control, hindi mo sila dapat pinapatay, kinokontrol mo lang sila. Inaayos mo na hindi sila pumunta sa ganitong lugar dahil ito ang lugar na ito ay hindi tama para sa kanila. Okay? Yung mga bed bugs, ay siguraduhin natin na malinis ang ating mga inuupuan kasi nakakaano lang naman nga naman. Yun, may mga sakit din yung mga dinadala tong mga to. Pero huwag naman tayo masyadong O A na para bang tayo lang may ganun. Doon ako naiinis, eh. Doon ako nabibwisit sa mga tao na parang tuwan-tuwa na siraan ang ating bansa. Na para bagang nagmimimo. Yung iba naman parang good-natured, parang yung parang yung iba talagang halos ikahiya ng ating bansa. Parang tayo ganun, we're the worst airport, we have the worst country, we have the worst president. Parang parang may ganung klase ng at ang kasama doon dahil hindi nila ibinoto si Marcos, di ba? Gusto nila ipakita na si Marcos ay masama. Marcos, tingnan mo naman ang nangyari. Parang may political issue na para bagang itong <laughs> itong mga dagang ito yung mga loyalista din, hindi ba? Mga surot.
O, ginagawa na ng paraan, ginawa na, ipa-privatize na ang, ang airport. Kaya sana naman makatulong ito. Private na yan, syempre, ay mas efficient na ang pagpapatakbo nila ng pasilidad. Siguraduhin nilang maayos ang kanilang pagpapatakbo para hindi sila napapahiya. Kaya lang huwag kayong magreklamo kapag mataas ang airport fee, sapagkat siyempre babawiin na naman nila yan. Private proper, private and kung ano yan, company, pabawi yan ang kanilang gastos. Kaya yung mga airport fee, terminal fee na yan, tataas yan. Kaya huwag tayong magreklamo. Yun ang kapalit. Gusto mo ng airport na maganda, malinis, walang daga, walang surot, magbayad ka ng maintenance niyan. Ganyan lang naman ang usapan dyan. At hindi lamang po yung Manila Airport ang N A I A ang merong kanyang problema. Napakadaming airport sa mundo ang may kanya-kanyang problema. Eh, pinost ko na nga yan sa Facebook page ko eh. Parang kayo naman, di ba? Oh. Ah, ano ba? Oh. Isa-isahin ko yung mga airport na yan, ha? Oh. Sa Chicago O'Hare, may mga nakitang mga daga. Noong twenty nineteen, sa Atlanta Airport, may daga. At ito ay ngayon lang isang taon, February twenty twenty-three, napaulat na mayroong mga daga sa loob ng Atlanta Airport. Eh, magandang airport na yun. At doon naman sa Charlotte Douglas Airport, nakakita na mga ano, mga daga sa mga restaurant sa loob ng airport. Abay, sa Kolkata Airport sa India, hindi lamang problema ng daga, problema din ng mga pusa. Ang daming pusa, di ba? At sabi ng at sabi ng Delta Airlines, may nakikita silang mga tae ng daga sa loob ng eroplano. Eh, hindi naman magkakaroon ng tae ng daga kung walang daga doon sa loob ng eroplano, hindi ba? Oo. At marami ng problema sa Asia ng mga bed bugs. Nauna na ang New York, nauna na ang Paris, mga surot. At yan ay nagtatago, yan ay mamamigrate. Nadadala natin yan. Kaya pumunta tayo sa isang lugar na maraming surot. Yan ay kumakapit sa sapatos mo, kumakapit yan siguro sa bag mo. Na, nailagay mo yung bag mo doon sa upuan na may surot. Maya-maya mo, nandun na yan doon sa ilalim ng bag mo, nadala mo na sa Pilipinas. Di ba sinasabi nga nila na maaring ano, maaring yung, yung surot na yun ay imported pa sa Honolulu International Airport noong June ng twenty twenty-three. Wala pang isang taon, nakakita rin ng bed bugs o surot. At kaya nga isinara nila yung ibang gates.
Alam mo, sa totoo lang, problema talaga ito. Ako ang tingin ko dito ganito, ano, dahil ako naman nagtuturo ng environmental science. Yung tinatawag natin na parte ng ekosistema itong mga, kung tawagin natin ay peste, pero may mga function yan. Ah, kaya nga tayo nilikha ng Diyos, likha rin yan ng Diyos eh, yung mga yan. Mayroon silang ginagawang function. Sabi ko nga, tagalinis ng kalat ng tao. May mga sobrang pagkain, kinakain nila para hindi na mabulok, hindi ba? Dinidecompose nila yung mga bagay para unti-unti ma-breakdown, maging organic matter na. Di ba ganyan ang mga trabaho ng mga yan? Siyempre, inconvenient sa atin sapagkat nakakadiri. Kaya iiwasan lang po natin na, na mapunta sa ating mga lugar. Kaya nga lilinisan natin, magkaroon tayo ng pest control, pest management, pero wag naman po tayong gano'n na para bagang, ano ba yan? Parang ang sama-sama na ng Pilipinas, parang ikinahihiya na natin. Parang gawa kasi yan ng mga leader natin, gawa yan ni Marcos. Masasabi siguro natin, oh sige, nagpabaya ang N A I A dyan. Pero it's, it's, as, it's something that is so far off that it's because of the president. Kahit sinong presidente ilagay mo dyan, kung, kung, kung merong ganitong problema na, which is just, I don't think you see an infestation of rats. Di naman kumakalat na yun sa buong nakakita ng isa o dalawa. Now, hahanapin yan, ayusin, linisin. Ganun lang yun. Alam mo, doon ako na, naiinis eh, doon sa mga Pilipino na para bagang wala nang naging mabuti para sa kanilang bansa. One time, may ikwento ko na siguro sa, sa inyo, gusto kong ikwento ulit. May nakasakay ako sa eroplano dati kasi di ba lagi akong pumupunta sa, nung ako'y nag-aaral pa, pupunta ako sa Hawaii, doon ako nag-P H D, yung mga eroplano papunta ko, tapos one time pumunta ako doon para umattend konferensya o kaya naging mag, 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 uh, naging fellow. Meron ako nakasakay na isang pamilya. Matagal na to. Di siyempre eroplano dadaan mo ng Japan. Tapos from Japan, magpupunta na yun sa ibang lugar. Kung naman pang Honolulu na. Ganyan yung uh, Northwest. Mga Northwest ba yun? Northwest pa yata, no? No Continental o United. Eroplano lumilipad. So, lahat yan galing sa iba't iba. Sa Man-, uh, ako, ang, ang, ang Tokyo, yun yung parang hub. So, galing akong Manila, may kasakay akong mga Pilipino. Pagdating sa Tokyo, mag-ano na yun sa Narita, yan ay magpupunta sa ibang lugar sa Amerika. Yung katabi ko, sa row, uh, lalaki, tapos yung sa kabila, di ba, mga pamilya niya, may asawa siya, may tatlo siyang kasama. I, I, they were immigrating to the U S na. Alam mo naman kasi may mga dala sila noon ng mga malalaking x-ray. Yan yung <laughs> patunay na wala silang sakit na, you know, wala silang T B. Ganun yun eh. Alam mo naman. Uh, so, they, they, and, and the guy was chatting for the entire three, four, four hours of flight from Narita to, from Manila to Narita, was talking to me.
Then nagkikwentuhan kami, ganyan, ganyan, ganyan. So siya daw ay, ano nga ba, eh, basta may engineer ba o banker, yung asawa niya ganun din, tapos mga anak niya. Bata pa mga. Para siyang tuwan-tuwa makawala sa Pilipinas. Eh ako naman, nakikinig, uh, na pag tinatanong, okay naman po. Tapos, tapos sabi niya, lahat, lahat itong taong ito, lahat na lang ng kanyang ano, lahat pinuna, ang C R madumi, lahat. Basta wala na naging mabuti sa Pilipinas. Kaya nga daw siya tuwan-tuwang makawala. Sabi niya, that is the best thing that he has done. Sabi niya, to leave the country for his children and his future because this country is going nowhere. Hindi pa si Marcos presidente noon. Hindi si Marcos ang presidente noon. Si Cory yata. Ay, hindi si Cory, Cory ba? O si Ramos. Kasi definitely hindi si Marcos. Kasi post-EDSA eh. Di, ano, di, masakit na sa ulo ko. Sa, kasi ako, I was trying to, ako gusto ko pag nasa eroplano ko, nakatingin lang ako sa, may ginagawa ko on my own. So, I, uh, but he was so chatting. I think he was so excited to migrate. But at the same time, what really pissed me off ay yung parang ang kanyang buhay ay parang entirely walang naging mabuti sa Pilipinas. Parang gusto kong tanungin, eh, naging bangkero ka. Ang asawa mo naging banker din. Trabaho sa bangko, napabuti naman ang buhay ninyo. Di ba? Siguro naman naman yun lang, maganda yun. Di ba? Parang halos tuwan-tuwa siya na. Ah, uh, ay di, ano na, di, ako naman, hindi ko naman nididivulge ang sarili ko. Kwento lang. Sabi ko, opo, ganun talaga, ganyan, ganyan, pasensya na, may mga ganyan, ganyan. Tinatanong ako, nakapunta na ako sa ibang lugar. Sabi ko, oo naman, ganyan, ganyan. Ah, sa, uh, nung papalanding na kami, sabi ko, gusto kong makaisa dito sa mamang ito eh. Sabi ko eh. Inis na inis ako, buwisit na buwisit ako. Ay di, ano, di, di, alam mo naman, di pa pagpapalanding ng eroplano, di, pag, pag touchdown yan, yan, eh, guluhan na, mga kagulo, kagulo. So, sige, nagkikwentuhan kami. Sabi niya, tinanong ako, sabi ko, anong ginagagawin ko sa Amerika? Sabi ko, eh, ako po ay magiging fellow, sabi ko, sa Honolulu. Tapos ako ng P H D ko, no? Sabi ko, ah, nag-aral po ako sa Amerika. Ha? Nag-aral ka? Sabi niya, eh, bakit eh kay, bakit eh kayo umuwi pa? Sabi ko, eh, may obligasyon po ako sa pamahalaan, no? U P pang binalikan ko noon. Meron akong pinirmang kontrata. So, I, I have to pay it back. Abay, sabi niya, eh, kung ako yun, sabi niya, eh, ako'y hindi na uwi. Grabe ang problema. Yun ay habang papalanding na eroplano, ha? Ako naman, alam mo naman ako maldito. Tiniming ko talaga na ano na, kasi ang sabi niya, kaya ako tuwan-tuwa ako na hindi na ako makakaalis ng Pilipinas, makakabalik. Ayoko na bumalik dito. Ayoko na bumalik, noon pala kasi sa, sa Japan ako. Ayoko na bumalik sa Pilipinas. Tama-tama nung paglanding. Tapos nagta-taxi, banat pa rin siya ng banat. Sabi niya, ikaw, sayang ka, sana hindi ka na umuwi. May pamilya ka na pala, sana doon. Doon pala pinanganak ang panganay mo, di sana.
Tama-tama, no, nag, nag, ano na yung seatbelt, nagbaba, nagkukuha. Alam mo mga Pinoy, di ba? Kuha na ng kuha na ng mga gamit yan, kagulo-kagulo na. Sabi ko, sabi ko bago ko tumayo, sir, sabi ko, sobra naman kayo, wala kayo parang mabuting nagawa ang Pilipinas para sa inyo. Sabi ko, hindi naman maganda yon. Tapos nakatingin siya sa akin. Alam niyo, mabuti na rin po yung hindi kayo uwi ng Pilipinas. Kasi the Philippines doesn't deserve you. It is the best thing that you could ever do to my country, which is never to come back. Sabay ang ano. Kasi so, sa, sa window ako naka, <laughs> sa aisle ako nakaupo eh. Siya i, sa window siya, nakahiwalay siya sa kuha ng gamit ko. Lakad na ako. Hindi ko na siya nakita. Nabibwisit ako eh sa mga ganun. Diba? And there are many of us like that. Mga kaibigan ko, mga doktor pa yan, mga ano, parang, ay, P I mo, kung gusto mo talaga, di lumipat ka na lang. Eh, meron akong kilala na gustong sabihan ng ganyan. Kung gano'n naman parang ikaw, suklam na suklam sa Pilipinas, bakit hindi ka pumunta na lang, mag-doktor ka doon sa New York o pumunta ka doon sa ibang bansa? Siguro hindi ka nakakapasa. Hindi ka siguro nakaka-qualify. Kayang-kaya mo na siguro ma-migrate, ba't hindi ka mag-apply na lang doon ng citizenship? Lumayas ka. Hindi ka namin kailangan. Pabigat ka lang. We talk about mga ipis at mga daga at mga surot, mga peste ng buhay. Pero hindi ka naman kailangan para maging ipis at daga at surot para maging peste sa buhay. May mga taong peste din, sa totoo lang. Anyway, sana uh, nakapagturo ko sa inyong <laughs> kaisipan, na plus ko inyong puso at napabago ko ang mga panahon sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Lunes po ngayon, mahaba-haba pa sa Miyerkules, magkikita tayo. Pero sa Biyernes, wala po tayong usapang politika sapagkat ako po ay meron na namang biyahe. Sa Biye- Miyerkules, meron po tayo usapang. O, sige pa. Uh, ingat lang po tayo lagi. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Wednesday. Bye for now.